Ngayong araw guys ay papunta naman kami ng asawa ko patungo sa laot namin. At ngayon andito na ako sa bilahan ng asawa ko dahil patungo na nga kami sa laot para manubid ng liplipan o blue marlin fish ngayon dito. At medyo naglukso-lukso na gamay itong pambot namin dahil nasa malapit na kami ng kadasian sa dagat namin. As you can see, nasugatan rin namin si Papa patungo sa laot dahil nanubid rin siya dito at pauwi na rin siya at sa puntong ito, patungo na talaga at medyo malapit na rin kami sa laot. At ito ako parang naano at di ko na maintindihan kung ano. At medyo kinulbaan na rin dahil sa mga balod-balod ngayon sa nilalakbayan namin. At sa puntong ito, nasa laot na rin kami ng asawa ko kaya naghulog na siya ng subid ngayon dito. Medyo mataas-taas na rin ang hinuhulog niya na subid ngayon dito. At hinugot na niya ang nylon dito. At yan din, may kasama din kaming nanubi dito. Yan na ang unang subid, sana lilibkas ito para pira-pira kami ngayon dito. As you can see guys, naghulog na nga ng pangalawang subid itong asawa ko dito. At inarya niya ito dito at binutang sa balde at hinugot niya naman ito ng sobra at sinuksok niya ang nylon dito. At kung lilibkas ito, dalawang subid namin, tiba-tiba talaga kami ngayon dito. At sa puntong ito, binutangan tara og dagat itong mga subid namin ng asawa ko para swertehin kami ngayon dito sa panubid namin ngayon ng asawa ko. Ang ganda naman pagmasdan itong laot namin pero malulula ka talaga sa mga balod-balod dito. Sana lilibkas itong dalawang subid namin ngayon dito para makabayad kami sa konsumo na gasolina na ginamit namin ngayon dito. Dahil medyo marami-rami na ring bukol na gasolina itong asawa ko sa panunubid niya dito. As you can see guys, parang gidagat na ako ngayon dito. Parang kasukao na ako at patuloy pa rin sa panubid itong asawa ko para makahuli kami ng liplipan o blue marlin fish na tinatawag natin. Ayon din, nasa malayong area kasabay rin namin sa panubid dito at yan pa si Uncle Titing na silingan ko. At ito pagayod kasabay din namin sa panubid dito. As you can see, naghugot-hugot na pagbira ng nylon itong asawa ko sa subid niya dito. At patuloy pa rin siya sa pagbira at paghugot dito. Sana talaga Lord, kubitin na itong pain namin dito. Medyo matagal-tagal na rin kami dito sa panubid namin. Almost half hour plus na kami dito. At patuloy pa rin kami sa panubid dito. Ay, tuwa na galo. Ito, isda, tuwa na, liplipan. Tuwa, liplipan, isda. Woo! Liplipan, liplipan. Tuwa, liplipan, liplipan. Tuwa, liplipan.
Gisawan talaga ako sa liplipan. Akala ko sa amin na itong liplipan, hindi pa pala, kay Galo pala itong kuha na ito. As you can see guys, patuloy pa rin itong asawa ko sa panunubid dito. Walang sukuan kami sa labanan namin sa panubid ng liplipan dito. May awa rin ang Diyos sa atin, my love, sabi ko sa asawa ko dahil ramdam ko talaga na makakuha kami ng malaking isda ngayon dito. Pinapalakas ko talaga ang loob ng asawa ko para hindi siya maluya sa panubid niya dito. Sana Lord, kukubitin na sana itong dalawa naming subid dito. Maawa ka sa amin para mabayran namin itong inutang na gasolina namin. As you can see guys, inom-inom taraw ako ngayon ng Minute Maid dahil nauuhaw na ako sa panunubid namin ngayon dito. Inom taraw ako para mawala itong uhaw ko. As you can see, parang naglumbaan na kami sa panunubid namin ngayon dito. At sa puntong ito, lumibkas na itong isang subid namin ngayon dito. At hinulugan na rin ng clip ito ng asawa ko at lumiko siya ngayon dito. At may nagsunod-sunod sa amin dahil nakubitan na itong asawa ko ng Blue Marlin dito at binira-bira niya ang subid ngayon dito. Magwa 1 hour din kami bago nakubitan ng liplipan o Blue Marlin sa panubid namin. At ngayon pinaspasan na rin ng asawa ko ang pagbira ng subid dito.
Bunal, bunal.
Asan bunal?
Bunal ba bunal?
As you can see guys, binagbagan na ng asawa ko itong liplipan na nahuli niya ngayon dito. At inalsa niya ito at sinakay na niya ito sa bangka namin at inilagay ito sa ilalim ng langkapan nitong pambot namin. At yan na, naglilisod na talaga ang asawa ko sa pagsulod nito. Wala na, nagsuka-suka na si guys ngayon dito. Ang hirap talaga kumita ng pera, lalo't nasa laot ka. Magsuka-suka ka talaga. Ganito talaga basta hindi magdagan at mag-steady lang ang pambot sa laot. Dadagatin talaga ako at magsuka-suka, pero kung tatakbo naman ang bangka, hindi naman ako makaramdam ng pagkadagat o pagsuka-suka sa laot basta't magdagan lang ito. At sa puntong ito, patuloy pa rin sa panubid itong asawa ko para madagdagan pa ang isang huli namin. At ngayon, binutangan naman ng dagat itong mga subid niya para suswertehin naman siya. Medyo okay-okay na rin ako dahil nagdagan-dagan na rin itong pambot namin. At ngayon, naglimas ng asawa ko sa ulin dahil may limasin itong pambot namin habang nagdagan-dagan itong pambot namin. Kaluoy naman itong mukha ko, nang luspad na talaga ako sa panunubid namin dito. Tagadagat ako pero hindi ako sanay sa hanap buhay sa laot.
Sanay lang ako sa unasan pero sa laot hindi talaga ako sanay, pero kung magdagan-dagan naman ang pambot okay naman. Yun kung hihinto lang talaga, lalo't may huli na, yan ang problema. As you can see, nakita namin ngayon si Rini Ote sa panubid niya ngayon dito. At pa si Pisay nagbabay-babay sa amin. Ang dami talagang manubiday nakasabay ngayon namin dito at nai-enjoy ako sa pagtingin nilang dito. At patuloy pa rin sa panubid itong asawa ko. Nakailang oras kami sa paglibot-libot ng panubid dito ay hinipos na ng asawa ko ang subid niya at dinalian niya ito. At sa puntong ito, nagkain-kain taraw itong asawa ko ng biskwit dito at natuwa na rin ako dahil pauwi at patungo na kami sa isla namin at papalapit na talaga kami sa kabahayan namin. As you can see guys, ito na ang huli ng asawa ko na liplipan at nahawakan ko na talaga ito. At ngayon, inihaw na ng silingan ko itong nakuha na blue marlin ng asawa ko at tinanggalan na niya ito ng ulo at hinati na rin ang unod dahil ibaligya namin ito para mabayaran namin ang bukol na gasolina namin. At ngayon, kinuhaan itong unod gamay dahil may catch and cook kami ngayon at ang iba para sa mga manlapayers dito. As you can see, hiniwa ko na nga itong tinai dahil lilimpyuhan ko ito at hinati ko na rin itong unod at tinanggalan ng panit at pagkatapos hiniwa-hiwa ko ito dahil kikilawin namin ito. At sobrang pinaspasan ko na talaga ito dahil nagugusla na talaga ako ngayon dito. At sa puntong ito, hinugasan ko na itong kikilawin namin at itong tinai na aadobuhin ko ngayon dito. At muling hinugasan natin ito para mawala talaga ang lansa nito dahil malansa-lansa talaga ang liplipan, kaya tarungin mo talaga ang paghuhugas nito para mawala naman kunti ang lansa nito. At ngayon, lalapuahan muna natin itong tinai ng liplipan para tuluyan talaga mawala ang lansa nito bago aadobuhin ito. At sa puntong ito, hiniwa-hiwa ko na nga at hinati-hati itong tinai ng liplipan na aadobuhin. At paspasay na talaga ako para mahuman na ako dito. At ngayon, nagpainit na ako ng kalaha na may mantika, sabay ginisa itong mga lamashers natin at inulunod na rin itong tinai ng Blue Marlin. At inukay-ukay pagkatapos nilagyan ng toyo, pamintang liso at dahon ito. Dinilagyan ng magic sarap para lumami itong adobong tinai natin at pagkatapos inukay at tinakluban na rin at aantayin na maluto itong adobo natin. At sa puntong ito, inukab ko na dahil luto na itong adobo natin at masaya na rin kami dahil patungo na kami sa napakagandang beach namin. Dahil doon namin kakainin itong gagawin namin kinilaw at lalagyan din ito ng suka at kinumot ko na ito para matanggal ang lansa nito. As you can see, ito na ang mga lamasher sa kinilaw natin at iniligay ko na rin itong kikilawing unod natin. At sa puntong ito, kinumutan ko na ito ng limonsito at sili na rin, dinilagyan ng vitsin at asin. Pagkatapos nilagyan ng Datu Puti suka at sabay inukay-ukay ko na ito at tinilawan ko ito. At ngayon, ito na ang main event sa video namin, ang magkain-kain sa napakagandang beach namin. Kasama ng mga chikiting at habang kami ay magkain-kain dito, ay magsha-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Brad Lascano, Irene Moninho, Luarca Valles, July D. Moore, Ruel Eliaso at Dorisal Mintz. At sa sino magpapa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo para ma-notice ko kayo. At hanggang dito na lang tayo sa video natin. Don't forget to subscribe, follow at share na rin para updated kayo lagi sa mga susunod na video natin.